Magandang araw, mga bata! Ako si Ate Lea, nagmula sa Cesar C. Tan Memorial National High School at isang work immersion student dito sa Quezon Provincial Library. Narito ako upang magbahagi sa inyo ng isang kwento tungkol sa batang higante. Tama! Higante! Nakakita na ba kayo ng higante? Ano ba ang kanilang mga itsura? Tara, alamin natin yan sa kwentong pinamagatang Ang Alamat ni Niña Gigantes. Kwento at guhit ni Patricia Ramos at salin sa Pilipino ni Juan Miguel Ala-Tolentino. Simulan na natin! Tahimik at walang bituin ang kalangitan sa bayan ng San Fernando. Nang isilang ni Senyora Martinez ang isang batang babae, pinangalanan niya ang bata na Niña. Tuwing gabi, inaawitan ni Senyora Martinez ng hele si Niña habang sumasabay si Senyor Martinez sa piano. Laging mahimbing ang tulog ni Niña, kaya't lumaki siya ng lumaki, paunti-unti, ngunit tuloy-tuloy. Pero walang nag-akala na magiging ganoon siya kalaki o magiging ganoon kabilis ang paglaki niya. Sa katunayan, pagkatapos ng unang taon niya, mas malaki na si Niña sa kanyang kuna. Tanging mga lolo at lola ni Niña ay hindi nagulat. "Nasa pamilya iyan," sabi nila. Halimbawa, isa sa mga ninuno ni Senyor Martinez ay isang mutyang malaki. 12 talampakan ang taas niya. Mayroon siyang alagang baboy ramo at mahilig makipagbuno sa mga buwaya bilang pampalipas oras. Isa naman sa mga ninuno ni Senyor Martinez, si Telesforo Tayog. 10 talampakan ang taas niya. Nagpatumba siya ng mga puno gamit lang ang kanyang mga kamay at tumalon ng napakataas. Abot sa mga ulap na sumabit pa sa kanyang buhok sa paglapag niya. Nang dinala nina Senyor at Senyora Martinez si Niña sa simbahan, bininyagan siya ng mga taga San Fernando ng palayaw. Inamin din ng mga magulang niya na nakakatuwa ang palayaw na ito. Nang 3 taong gulang na si Niña, mas mataas na siya sa bahay nila. Nagpasya ang mga magulang niya na lumipat sa mas malaking bahay, lalo na at may nakababatang kapatid na si Niña, si Petra.
Inalagaan sina Niña at Petra na sinlaki lang ng ordinaryong bata nina Senyor at Senyora Martinez. Tinuturuan sila magdasal ng ama nila. Tinuturuan sila mag-ayos ng bahay ng ina nila. At tinuturuan silang magbasa, magsulat, at magbilang ng ama at ina nila. Sa San Fernando, patiyad at payuko ang lakad ni Niña dahil takot siyang makatapak ng sinuman nang hindi niya sinasadya. Dahil dito, dinadala siya ng mga magulang niya sa labas ng bayan upang maligo sa dalampasigang walang tao. Tumakbo sa bukirang malawak at umakyat sa punong matatayog. Doon, walang nakikialam kahit lumangoy siya at umalo ng mataas. O sumayaw siya at yumanig ang lupa. O umupo siya sa puno at lumangitngit ang mga sanga nito sa bigat niya. Sa ikawalong kaarawan ni Niña, binigyan siya ng regalo ng pamilya niya, isang baul na puno ng libro. Tungkol ito sa mga kwento ng kabayanihan at paglalakbay, sa pagluluto, pananahi, sa likhang sining at marami pang iba. Ang paborito niyang mga bayani ay mga salamangkerong binubuhay ng mga larawan at pinta nila gamit ang mahika. Kinahiligan ni Niña ang mga kwento nila. Sa katunayan, araw-araw siyang nagsanay gamit ang lapis at krayola upang katulad nila balang araw. Sa 12 taong gulang ni Niña, nang may mamataang dambuhalang bagyo paparating sa San Fernando. Agad na tinipon ng alkalde ang mga kapitan niya upang masiguro ang kaligtasan ng bayan. "Ilikas natin ang mga taong nakatira sa gilid ng ilog," sabi ng isang kapitan. "Mag-imbak tayo ng sapat na kagamitan upang maging handa sa kagipitan," sabi ng isa pang kapitan. "Kausapin na lamang natin ang higante upang labanan na lamang niya ang bagyo," sabi ng kapitan ng San Fernando. Napalingon ang lahat sa kanya. Pagkaraan ng ilang saglit, "Mayroon tayong higante?" tanong ng alkalde. Naglakbay ang alkalde at ang mga kapitan patungo sa San Fernando upang kausapin si Niña. Dinala ng alkalde sa isang tabi si Niña at sinabi sa kanya ang plano nila. Samantala, naghihintay sa kanya ang mga magulang ni Niña. "Labanan ang bagyo?" ulit ni Niña pagkatapos magsalita ng alkalde. "Hindi ko po kaya. Wala po akong alam sa pakikipaglaban." "Totoo po iyon," sabi ng mga magulang niya. "Hindi niya kayang manakit ng kahit na sino. At kahit gawin iyon ni ate, hindi rin naman siya magiging magaling doon," sabi ni Petra. Pero "Isa kang higante," sabi ng isa pang mga kapitan. "Dapat kaya mong lumaban kahit na kanino, kahit sa bagyo." Umiling si Niña. "Ayoko pong manakit ng ibang tao. At saka, ano po bang ginawang kasalanan sa akin ng bagyo?" "Ilalagay ng bagyo sa panganib ang lahat ng tao kung hindi tayo lalaban," sabi ng alkalde. "Pakiusap, iha. Magpapaalam po muna ako sa mga magulang ko," sabi ni Niña. "Mabuting ideya ito, anak," sabi ng ama niya. "Magiging bayani ka," sabi ng ina niya. "Titingalain ka ng lahat ng tao." "Pero hindi po ba ngayon pa lang tinitingala na nila ako?" Himutok ni Niña. "Sige na, madali lang yan," sabi ng ama niya. "Basta, siguraduhin mo nakatukod ang mga tuhod mo. Tapos, salubungin mo ang bagyo ng harapan. Parang ganito," sabi ng ama niya. Sabay dukwang habang sinusubukang magmukhang nakakatakot. "Sa tingin ko po, kailangan niyo pang mag-ensayo," mungkahi ni Petra. Pinag-isipan ni Niña ang pasya nito. Kinalaunan, sinabi niya sa alkalde, "Sige po, kakalabanin ko ang bagyo." Nagsuot si Niña ng kapote, tumungo sa plaza at naghintay. Samantala, nagtago ang mga tao sa mga tahanan nila. Umugong ang hangin, bumuhos ang ulan. Bumuga ng kidlat at kulog ang maiitim at makakapal na ulap. Samantala, nagbanat ng buto si Niña bilang paghahanda. Sa wakas, dumating na ang bagyo. Itinukod ni Niña ang mga tuhod niya at sinalubong ang bagyo ng harapan. Katulad ng sabi ng ama niya, kinagat ng malalamig at mabibigat na ulap ang balat niya. Sa kabila nito, patuloy siyang tumutulak. Gamit ang huling lakas ng mga pagod niyang tuhod, inilusot ni Niña ang ulo niya sa ibabaw ng mga ulap. Ayon sa mga alamat, ang mata ang pinakamahinahong bahagi ng bagyo. Totoo ito dahil narito ang anito na nag-uutos sa patutunguhan at gagawin ng bagyo. At kailangan nito ang katahimikan upang magawa iyon. "Bakit mo hinaharangan ang bagyo ko?" tanong ng anito. "Pasensya na po," sabi ni Niña. "Ginagawa ko lang po ang trabaho ko. Ginagawa ko lang din ang trabaho ko. Kailangan ko pumunta sa kabilang ibayo," sabi ng anito. Sabay muling giya sa bagyo patungong San Fernando. "Pakiusap, hindi kita pipigilan gawin ang trabaho mo. Ngunit pakinggan mo muna ako," sabi ni Niña. "Baka naman pwede kang dumaan sa dagat na lang. Maaari mo bang gawin iyon?"
Sandaling tumigil ang anito. Pagkatapos, sabi niya, "Sige, pero hindi ko maitutulak ng mag-isa ang bagyong ito. Kailangan kong tulong sa pagtulak palayo rito." "Kaya kitang tulungan," sabi ni Niña, kahit pagod na siya. Itinudo ng anito ang pagkakaliko ng manibela nito kada pagod at hakbang. Tinulungan siya ni Niña na itulak ang bagyo patungo sa dagat, palayo sa San Fernando. Sinalubong ng sigawan ng taong bayan si Niña. "Niña Gigantes, berdigo ng bagyo! Iniligtas mo kami, iha!" bulalas ng alkalde. "Marahil pagkaraan ng ilan pang mga bagyo, matututo kang talunin sila ng mas mabilis pa." "Pero ayoko pong lumaban lang sa bagyo habang buhay," sabi ni Niña. Sandaling tumigil ang alkalde. Pagkatapos ay ngumiti. "Naiintindihan ko," sabi nito. "Pagpalain ka nawa sa anumang desisyon mo." Kinaumagahan, nagpaalam si Niña sa mga magulang niya upang iwan ang San Fernando. "Masyado na pong maliit ang bayan para sa akin," paliwanag niya. "Anong gagawin mo?" tanong ni Petra. "Siguro, pwede akong magsanay para maging salamangkero," sabi ni Niña. "Gusto ko ring bigyang buhay ang sining ko, gaya ng sa kanila. Pero huwag po kayong mag-alala. Babalik po ako kapag kinailangan niyo ako," sabi niya, handa na sa paglalakbay. O ayan, nagustuhan niyo ba ang ating kwento, mga bata? Hindi man tayo kasinlaki ni Niña, laging tandaan na huwag tayo magdadalawang isip na tumulong sa abot ng ating makakaya. Isa pa, lagi tayong magtiwala sa ating sarili na kaya nating labanan anuman ang pagsubok na dumating sa ating buhay. Salamat sa inyong pakikinig. Paalam!